Kolumnista at talent manager na si Ogie Diaz muling dinipensahan si Stell Ajero.
Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Napag-usapan sa channel ni Ogie Diaz si Stell Ajero. Sinupalpal ni Ogie Diaz ang mga bashers na nangutya sa itsura ni Stell. May karapatan si Stell na magbago ang mukha dahil may talent siya at wala siyang inaapakang tao at walang ginagawang masama.
Bakit yung nga po siya dinipensahan?
Hindi, kasi nga 'di ba parang dati inaano siya yung tungkol sa gender, tapos yung sa itsura, nagpabago. Alam mo, bottom line lagi dyan, talent. Kahit pa ang gawin ni Stell ay ipasara ang isang butas ng ilong niya. Kung ganun siya katalented, nakatuon ang atensyon ng mga tao sa talent niya. Kasi kung wala namang talent tapos nagpabago ka ng itsura. Di ba? Parang, ano ba yan? Nagpabago pa ng itsura? Wala naman palang talent. Sana naman yung talent niya ang sumakses muna.
Sino ba yan? Pinaparinggan mo.
Wala.
Uwe!
Wala.
Uwe! Ako bahala kayo sa mga
Napaka-evil mo.
100% tama si Manay Ogie Diaz sa pagtatanggol at pagdepensa kay Stell Ajero. May pera si Stell at ang kanyang kita ay sa marangal na paraan na ginagawa at may talent. Marami siyang napapasayang fans at 18. Ang pinaka-highlight na salitang binitawan ni Ogie Diaz, ang bottom line ay ang talento. Ang talento ng isang celebrity o artista.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.